Grabe, sa tangkalan ini!
Breaking news mga kabayan, Super Bagyong Pepito na may international name na Man-yi, patuloy ang ginagawang pananalasa sa Bicol region, partikular na sa mga probinsya ng Albay at Catanduanes. Ilang mga bayan sa Quezon Province itinaas na rin sa signal number five. Ipapakita ko rin sa inyo mga kabayan ang ilang mga video footage na ini-upload ng ilang mga residente mula sa mga lugar na talaga namang napinsala ng Super Typhoon Pepito. Ako po si Royzen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload.
Ni! Buli ni!
Ang Super Typhoon Pepito ang ikalabing-anim na tropical typhoon sa Pilipinas sa taong twenty twenty-four at ika-anim naman na pumasok sa bansa sa loob lamang ng halos isang buwan. Naglandfall na nga si Pepito sa bahagi ng Panganiban, Catanduanes bandang nine forty p m noong Sabado, November sixteen. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, magtutuloy-tuloy ang pagkilos ng bagyo patungo sa bahagi ng Northern Quezon Province at ilang bahagi ng Aurora Province sa Luzon. Taglay ang mapaminsalang lakas ng hangin at malalakas na mga pag-ulan. Tinatayang aabot sa maximum sustained wind na one hundred eighty-five kilometers per hour ang bagyong ito na pinangangambahang magdadala ng mga life-threatening conditions. As of eight A M ngayong araw, November seventeenth, twenty twenty-four, namataan si Pepito sa bahagi ng coastal waters ng Vinzons, Camarines Norte at naglalakbay nga ito patungo sa bahagi ng Central Luzon sa bilis na fifteen kilometers per hour. Dahil nga sa lakas ng bagyo na ito, itinaas na rin ng PAGASA sa Tropical Cyclone Wind Signal number five ang mga bayan ng Polillo Island at Calaguas Island na susunod na ngang tatahakin ni Pepito sa susunod na labing dalawang oras. Ayon sa PAGASA, maaaring maglandfall naman sa bahagi ng Northern Quezon Province o Central and Southern Aurora Province itong si Pepito bandang tanghali o hapon ngayong araw ng Linggo, November seventeenth. Sa kasalukuyan ay nakataas sa signal number five ang eastern part ng Polillo Island, kabilang ang Jomalig at Patnanungan sa Quezon at Calaguas Island. Nasa ilalim naman ng signal number four ang northernmost part ng Camarines Sur, northern part ng mainland ng Quezon, kabilang ang Infanta at General Nakar at rest of Polillo Island.
Signal number fourteen ang bahagi ng central and southern portion ng Aurora Province, kabilang ang mga bayan ng Dingalan, San Luis, Maria Aurora, Baler, Dipaculao at Dinalungan. Ganon din ang eastern portion ng Nueva Ecija, kabilang ang mga bayan ng General Tinio, Gabaldon, Laur, Bongabon, Pantabangan, Rizal, General Mamerto Natividad at maging Palayan City. Signal number fourteen mga kabayan ang Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya at Nagtipunan sa Quirino. Nasa signal number three naman ang northern part ng Camarines Sur, Western Catanduanes, eastern part ng Quezon, eastern part ng Laguna, eastern and central Rizal Province, natitirang bahagi ng Aurora, eastern and central Bulacan, northeastern part ng Pampanga, rest of Nueva Ecija, buong lalawigan ng Tarlac, north portion ng Zambales, rest of Nueva Vizcaya, rest of Quirino, southern portion ng Isabela. Ayon sa PAGASA, delikado sa pananalasa ng bagyo ang mga coastal areas dahil sa posibleng pagkakaroon ng mga storm surge o daluyong na maaaring tumaas raw ng three meters sa coastal areas kabilang ang Ilocos, Isabela, Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, and Bicol Region. Pinapayuhan nga ang mga kababayan natin na malapit sa dagat at mga ilog na lumikas na at magtungo sa mga evacuation centers ng inyong mga lugar. Patuloy po tayong magdasal at maging updated sa lahat ng lagay ng panahon. Mga kabayan, narito ang ilang mga video footage na nai-upload ng mga residente sa kasagsagan at pagkatapos dumaan itong super bagyong Pepito sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region.
Bro! Woo! Grabe, sa tangkalan ini! Ano na? Sinabak na talaga ang mata! Kawawa sa motor! Grabe. Wow! Wow! Ay, nako! Wow! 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 Wow!
Ay, nabuwal po yung puno dito ng akasya sa may simbahan. Sayang. Mm.
Macaroni.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.